Two okay, hundred lang 59 nine, tapos one ninety to, guys. Pa. Hindi pa sila nakakuha six. pero may nakakuha na sila kanina dalawa. Dalawa ba yung nabunot nyo? Tatlo. Oh tatlo yung isang Barbie tapos yung six. Yung laruan. Ilan pa pero magig. Buka naman ako. Fifty, fifty pesos. Lahat. Okay. Ten. Gatom na ako. O, ten o. Ten. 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 Ako yung to. Ten. Huwag kasi siya. Maghintay ka. Ten. Apat. Oy, anim. One dito tayo ah. Punin ko na ito lahat. Nandiyan ka mo dito. Ten. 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 Two, four. Kaso po na wala tayong makuha ka dito. Ah, meron, yung sa yung 37 lang Meron, meron? 332? Wala. 350? Ah! <laughs> <laughs> Ay, okay. Hatak, hatak, hatak. Hatak. Ah! Eh, kita mo na dito, oh. 330. Ayan yung nakuha niya, guys. So, oh, apat na yung nakuha nila. <laughs>